Ilan tuyo ulam natin? Tatlo?
Tatlo.
Eh, okay na, okay na yan.
Okay.
Tipid-tipid muna tayo ngayon. Walang kita ngayon eh. Yan, madam. Magluluto si madam ng tuyo.
Alin yung ayaw ko sa pang-ulam.
Ayan. Tuyo na lang. Tuyo na lang ang ating uh, hapunan. Tatlong tuyo. Dalawa yung akin, isa sa kanya. Ayan. Ayan. Ayan ang ulam. Ayan ang ulam ni madam. Tira kanina tanghaling munggo. Ayan, oh, saka isang tuyo. Oh, ayan, matamlay. Oh. Hmm.
Tuyo.
Pa isang tuyo. Dalawang tuyo. Guys, kain tayo. Ulam natin ay dalawang tuyo. Saka natin ang munggo kanina. Yan lang ang aming ulam ni madam na yan. Ayan, so malungkot si madam at alang ulam. Ayan, oh. Ulam. Paminsan-minsan eh, magtuyo-tuyo naman. Sarap, parang masarap po yung kape.
Kaya nga ako nagpainit eh.
Ay, timpla ang kape. Sarap yung kape sa tuyo eh. Oh, alat, alat ng tuyo. Bakit parang tuyo na ito parang binasa? Lusaw. Ano, ulam ah. Tuyo. Parang panis na yata yung munggo ah. Parang panis, parang hindi. Sarap naman. Dalang naman makakain ng tuyo eh. Hmm? Kala ang tuyo parang ko siya. Bakit malambot? Kumbaga sa isda, parang binasa. Alat.
Mas gusto ko yan yung isasabaw.
Alin, kape?
Kape.
Hindi, isang subo, isang higo.
Mm-hmm. Nung araw, ganun kami.
Mm.
Pagka tuyo ang pag tuyo ang ulam namin.
Mm. Masarap ng kape. Ulam pa umaga. Tawi sa hapunan tayo.
Alam mo nung araw si Ama, ganyan lang. Sasabaw lang kami ng kape.
Kami nga nun eh. Kape namin bigas eh.
Hmm.
Binisang bigas.
Man din namin yun. Kung ano yung, ba, nagkape kami ng bigas. Kanin na rin namin yun.